Yan guys, oh. Ako yung nakalatag na ng bakal. Bukas bubuhusan ko na yan. Yan oh. Yan guys. Ang tinatali ko na kanina. Yan oh. Ano yung kabilang project ko guys. Isa, yun, yun, yun. Ibang forma doon sa kabilang bahay naman guys. Oh, yun. Ayan. Guys. Ayan. Ayan guys, ayusin ko lang ito, itataas ko lang yung ilalim na yan guys kasi ano, wala pa sa klibi. Ayan. Yan guys. Buhos na bukas guys to. Ayan. So ayan na guys, so nag-uumpisa kami ng buhos, ayan o. Ayan o, naghahalo ng mga kasama ko guys, ayan o. Ayan. Ayan o, si <laughs> paring Ronaldo, yan. Ayan. Ayan o. Ayan guys o. Ayan o, si Pogi o. Kapatid ni pare. Oh, si ano, <laughs> nagmumukmok doon sa loob. <laughs> Yan. Yan si pare oh. Siya operator ngayon oh. Yan oh.
Hi guys.
Ayan. Yan guys daw guys. Yan si Pogi oh, yan.
Hindi naman naka-play.
Play yan.
Hindi pala naka-play.
Hello guys. Ayan o. Tapos na ang ano, buhos. Nagboboli na lang. Yeah. Ayan. Ayan siya guys. Bukas na umaga yan. Umpisa na yan bukas na umaga. Sa baba. Ayan o. Ang ganda ng araw oh. Tuyo agad yan.